Kailangan natin magkaroon ng sariling disposisyon sa buhay. Dahil wala na talaga tayo ngayon. Kung iisipin mo lang talaga sa Pilipinas, grabe na talaga as in. Napakagrabe talaga. Ang gobyerno ngayon wala talagang puso, promise pa. Wala talaga silang puso. Ako'y sobrang nalulungkot talaga. Biruin mo yung mga tao na katulad ko, dapat magfo-for good na ako. Hindi ko magawang mag-for good. Paano na? Yung ipon kong kapiranggot, baka isang araw lang yun ubos sa sobrang mahal ng bilihin. Paano pa kaya? Kasi dapat mag-aano ako eh, yung bang magtatayo sana ako ng maliit na negosyo. Paano pa? Gusto ko kasi, ang paborito ko kasing gawin ay magluto. Gusto ko sana magkaroon ng maliit na kainan. Pero paano ka pa? Tapos, yung mga bilihin napakamahal, ang karne napakamahal, ang gulay napakamahal, sibuyas, bawang napakamahal, sili, kamatis. Paano mo pa ibebenta yun sa masa? Paano pa? Grabe naman kayo, maawa naman kayo sa mga tao. Maawa naman kayo, gobyerno, maawa naman kayo. Magkaroon naman kayo ng puso. Magkaroon naman kayo ng takot sa itaas na nagbigay sa inyo ng buhay. Ang swerte-swerte nyo, ang yaman-yaman nyo, bakit hindi pa ba kayo makontento? Bakit ayaw nyong tantanan ang pera ng bayan? Bakit gustong-gusto nyo talagang kunin lahat? Ano ba? Maawa kayo. Grabe talaga, as in hindi ko kayang tingnan yung mga tao na naghihirap. Ako mahirap din ako pero kahit papaano dahil nandito ako nakakakain ako ng tama ng lahat. Nabibili ko ang gusto kasi dito. Ang mura ng isda, ang mura ng gulay, ang mura ng lahat dito na pagdating sa pagkain. Maliban na lang talaga kung bibili ka ng mga mamahaling mga kung ano-ano. Pero sa masa dito, grabe ang mura. Ang mura dito, biruin mo. Yung capsicum, kung alam niyo yung capsicum, marami din naman hindi nakakaintindi ng capsicum kung ano, yung red bell pepper, yung malaki. Alam niyo kung magkano lang ang kilo dito? Nasa ano lang, kasi 830 baisa, wala pang 1 real. Kasi ang 1 real dito is 150 sa atin. So, kwentahin mo yun kung magkano lang ang isang kilo. I-compare mo dyan sa atin, grabe. Gobyerno, maawa naman kayo. Kayo mga congressman, ikaw presidente, maawa ka sa mga tao. May puso ka pa ba? Yun lang, tanong ko. May puso pa ba kayo bilang tao?